Ito daw ay reality na para dito sa kinakasama ni Digong na si Honeylett. Honeylett Avanceña. Ito daw ay reality na para sa kanya. Ito na daw ang totoo at wala na daw siyang magagawa. Sabi nga niya, dasal na lang kami ng dasal. So nagtataka ang mga netizens, ano kaya yung, or sino kaya yung dinadasalan nitong mga Duterte? Dahil alam naman natin kung paanong minura ni Digong ang ating Panginoon. Tapos ngayon, kumakapit daw sila sa kanilang tiwala sa Panginoon at yun nga, kuno ay dasal nga ng dasal. Tinatanggap na daw niya. Sabi kasi dito, tinanggap na lamang umano niya. Sabi niya, ang reality ng pagkakaaresto kay Duterte at ipinagpapasa Diyos na lang daw ang mga susunod na mangyayari. Dahil sa tingin ko, kung ito talaga ay gusto niyong ipagpasa Diyos, totoo na dapat managot si Digong. Bukod sa kanyang pananagutan, siyempre sa taong bayan, sa ating bansa, mananagot din naman siya sa nasa itaas. Mas malaki ang kanyang pananagutan doon. Tao lang sila, sila daw, or may Diyos kami, sabi na itong si Honeylett. Matindi umano ang trauma na idinulot nito sa kanya, na itong si Honeylett. Nararanasan pa rin niya ngayon ang trauma na ibinigay nga ng sitwasyong ito dahil sa pagkakaaresto nga kay Duterte. Siguro mas makikita ng taong bayan na kung sana hindi kayo masyadong nagmataas, kung sana hindi kayo masyadong nagyabang, kasi ang sabi ni Honeylett nung inaaresto si Digong, kuno ay abusado pa yung mga nag-aaresto or umaaresto sa dating Pangulo. Kung sana wala kayong ganyang linyahan, sa puntong ito, baka sakali na makakuha kayo ng simpatya sa mga kababayan natin. Pero hindi. Kayo pa kasi yung nagmataas, nagmarunong. Nakikita yan ng mga kababayan natin. So eto, parang inamin na rin nga na itong si Honeylett na ang totoo at ang katotohanan nga ay hindi na makakabalik si Duterte. Yan ang reality. Alam yan ng mga nasa paligid ni Digong. Kaya lang kasi patuloy nilang guguluhin, patuloy nilang paniniwalain ang mga taga-suporta na babalik si Duterte sa ating bansa. Yung mga taga-suporta na nitong mga Duterte, ano, patuloy nilang binubudol. Pero wag ka, meron daw silang Diyos, itong mga Duterte. Good luck kung sino man yung Diyos nyo na yan, sana kayo ay matulungan sa kung anumang paraan <laughs> kayang tulungan ng Diyos nyo ang pagkakakulong na ito ni Digong. Babalik na ba si Duterte? Kasi pabago-bago ang sitwasyon. Ano ho, kuno ay okay na siya doon. Kasi nga parang hotel naman yung kanyang detention facility. Sabi naman ni Sara Duterte, Sana daw ay makauwi na ito si Digong, yun din daw ang hiling ni Digong at nagpapaawa pa, tila nagpapaawa pa na kuno ay kung mamamatay man si Digong ay dapat daw sa ating bansa. Hindi, dyan na lang daw, sabi ng mga kababayan natin, nasa tamang kaisipan pa. Good luck.